Mga kasangga, ito po ang totoong istorya sa Bugatti na Chiron na yan. Kung uh, pinakita yan dati ni Senad uh, Idol Raffy Tulfo nung nakaraang pagdinig sa uh, Senate hearing. Ito na po.
Ayan, tangin ng Bugatti na ito. Na to. <clears throat> Bureau of Customs sa natitira pang Bugatti Chiron owner. Okay? We will find you. So may mga nahuling Bugatti na ipinuslit sa Pilipinas. Ayon sa Bureau of Customs, we will find you. Hanapin daw nila. Ito daw, ito ang naging babala kahapon ng Bureau of Customs sa rehistradong may-ari ng pinaghahanap nilang smuggled Bugatti Chiron Hyper Sports Car. Nangako si Customs Commissioner Rubio, mm, ayan, bagman yan. Mm, natiyakin nilang maghahanap ng isa, magaha, nilang mahahanap ang isang Tu Trang Nguyen, ang registered owner ng asul na sports car na may plate number na N I M five four four eight. Okay? Surrender or you will face the consequence. We already have the information on the location of the car, but we are still verifying this. But for the owner, it would be better for him to surrender, similar to what the owner of the red Bugatti did yesterday, ayon kay Rubio. Question, Rubio at Lisa Ahas. Kasi kasabwat ni Lisa yan. Mga palangga, ang punot dulo nito si Lisa. Si Rubio, pinangalanan yan nung time ni Lacson na what? Bagman dyan sa Bureau of Customs. Tanong, paano makakapasok sa Pilipinas itong Bugatti na ito kung walang kasabwat sa customs? Kaya itong mga drama-drama lang ito, mga palangga. Mga pang-media lang ito. Kaya natin pinag-uusapan. In the first place, sino ang tiwali sa customs na papasukin itong buga, mga Bugatti na ito? Tuloy natin. Matatandaan ang pulang sports car na may plate number na N I M five four five zero at rehistrado kay Mingwen Zhu ay una nang isinuko sa Customs Intelligence and Investigation Service Manila International Container Port ng B O C noong Biyernes sa isang tahanan sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa City. Tandaan nyo, sa Ayala Alabang, dyan din po nahuli si Choro, si <laughs> Chororot tuloy. Ay, Mother, Mother Pebbles Chororot, Sayarot, na sangkot sa pulboronic na kaibigan ni Kuting at ni Lisa na sinasama nila sa kanilang mga state visit.
Baka doon din, okay? Kasunod ito ng apela sa publiko na ginawa ng B O C kamakailan upang matagpuan ang dalawang Bugatti Chiron sports car na nagkakahalaga ng nasa one hundred sixty-five million bawat isa ng walang custom duties at tax at nakikitang bumabagtas sa Pasay City, Pasay, Pasig at Muntinlupa at Cavite. Question again, ito tatanong natin, ask us anything kay Marcos Junior Kung hindi ba naman, okay, mga kasabwat ninyo ang nasa Bureau of Customs. By the way, mga kababayan, itong mga pangalan sila, sila Rubio, sangkot ito sa mga anomalya. Ang dami ko ng vlog dito. Pinapaalala ko lang sa inyo. one hundred sixty-eight million kada isa ang halaga. So, dalawa, three hundred mil, three hundred fifty million. No, may, yeah, may get. three sixty, three twenty. Okay? Ah, uh, three twenty, three thirty-six to be exact. one sixty-eight times two. Sino ang maglalakas ng loob na magpapasok ng ganyang transaction sa Pilipinas kung walang mag-aantay na kasabwat sa Bureau of Customs? Open your mind. Sinong, sinong, kahit mayaman ka, may negosyo ka, na papasok ka ng dalawang Bugatti, tatlo o lima o sampu o whatever na mga ili, mga kontrabando o smuggled cars. Hindi lang agricultural smuggling ang issue. Sino ang matino na negosyante na maglalakas ng loob kung hindi kasabwat ang Bureau of Customs? Tanong nyo kay Kuting, alam niya sagot. Sinabi ni, ito pa, ito, tingnan na to ha. Sinabi ni Deputy Commissioner for Intelligence Group, Juvie Max Uy, na ginawa nila ang apela sa publiko matapos makumpirma na ang mga sasakyan ay walang importation documents. Sino si Juvie Max Uy? Si Juvie Max Uy, mga palangga, isa sa prinot, prinotektahan ni Liza Ahas Araneta Marcos, ni Kuting Junior, kasi si Juvie Max Uy po ay kasama ni Michael Ma na pinangalanan sa Congress sa Committee on Ways and Means na pinatatawag na sila ay sangkot sa smug- smuggling dyan sa Bureau of Customs. At sino ang chairman ng Committee on Ways and Means? Si uh, Salceda na di umanong nakipag-fencing kay Dominic. See that? Ang connect ng ating mga balita. Okay? Juvie Max Uy, grabe ano? Kaya kailangan tayo may ganito para na i-connect natin ang, you know, na na-incorporate natin, kumbaga sa pagluluto, na-incorporate natin mga ingredients. Ito ingredients ng mga Pambubudol. Ingredients, sila yung mga ingredients kung bakit nagiging maalat ang ating bansa. See, nai-connect natin. Sila ang dahilan. O, tuloy ko balita. Sinabi ni Deputy Commissioner for Intelligence Juvie Max Uy na ginagawa nila ang apela sa publiko matapos makumpirma na ang mga sasakyan ay walang importation documents. Naglabas naman ng direktiba si Custom Intelligence and Investigation Service Vernie Enciso, medyo bago itong pangalan, hindi siya kasama doon, na doblehin ang pagsusupol. The fact na, you know, boss nito si Juvie Max, mag-isip na kayo. Na doblehin ang pagsusumikap upang makahanap ng lead at ang asul na Bugatti Chiron sports car. Sabi pa nila, to the owner of the blue Bugatti, I promise that we will find you. A sports car like this attracts attention on the road. With the promise of a cash reward, we expect to receive information as soon as you drive your car on the road. It's going to be a small world from now on, sabi ng Bureau of Customs. Nag-alok rin naman ang B O C sa publiko ng, na magbibigay ng cash award sa sinumang informer o whistleblower na makakapagturo sa kinaroonan ng behikulo. Alinsunod sa Section fifteen twelve ng Customs Modernization and Tariff Act at C A O zero three two twenty twenty-two, ang mga may-ari ng Bugatti Chiron cars ay mahaharap, maharap sa mga kasong Section fourteen oh one in relation to Sections fourteen hundred at one one three ng C M T A. Mga palanggingging, mga kababayan, itong kadyutahang balita na ito, ito ay mga palabas lamang ng Bureau of Customs na sila ay makikisig at ginagawa nila ang kanilang mga trabaho. Pero ito ay kasinungalingan. Sabi ko nga, bago magbitaw ng bunganga ang, ang, ang mga kaletsihang mga balita na ito, okay? Na si Juvie Max ay nahunting nila, di ba? Si Custom, mga taga-Custom, si uh, Rubio, lahat sila. Ipatawag muna, ipatuloy muna ni Kuting sa Congress. Kasi itong mga pangalang taong ito, pinangalanan silang smuggler. Sinong pagtitiwalaan mo? Pagtitiwalaan mo to? Pinatawag silang mga, tinatawag sila, nasangkot sila sa smuggling. Tapos, kinancel nila ang hearing. You will trust these persons? These people? Di ba? So, open your mind, mga palangga. Naway maraming dadalo sa February twenty-five sa Cebu. Sa Cebu, sabi ni Sasin Adrasin. Sa mga taga Cebu, February twenty-five po, meron diyang uh, step up, okay? Mga hakbang ng mga maiisog. Alright? Ngayon, mga kababayan, sino, okay? Ano to? Okay. Sino ngayon ang nagpuslit ng Bugatti? Ha? Sino?
Moro-moro lang, sabi ni Jonathan Versosa. Yung mga taong kunyari hinuhuli ang nagpuslit ng Bugatti, hindi pumunta sa Congress. Pinatawag sila dahil sila sangkot sa smuggling. Kasabwat sila ni Liza Smugs. Bakit ko sinasabi? Sino ang nag-appoint kay Rubio? Si Liza. Pina-interview nga yan kay, ano, kay Tuning. Di ba? Yan, pina-interview niya doon para, para i-clear ang pangalan ni Liza Smugs at ni Martin Araneta. Remember that last year? Nung tinitira ko sila, na sila ay mga kasabwat yan sa smuggling na yan. Alalahanin ninyo. Kaya dito sa ating channel, simula nga, three days na natin itong ginagawa, yung mga samot-saring balita. So para na, na ipapahayag natin sa inyo na yung mga taong involved. Imagine nyo kahit showbiz, Bea, Dominic, yung pala may connection sa kongresistang si Salceda. Pero syempre, yun ay hindi pa naman kumpirmado. So na-connect natin si Salceda kay Michael Ma, kay Liza, kasi siya yung chairperson ng Committee on Ways and Means na dapat ituloy itong mga uh, hearing na ito para mapatunayan sa taong bayan na ilan ba, magkano ba, ilang billion ba ang ninakaw o inismuggle ni Michael Ma, ni Jovi Max, nila Rubio dyan sa Bureau of Customs. So dahil hawak ni Liza at ni Kuting ang kapulburo ng gobyernong ito, sinalpakan ng pera for sure yan. Kinausap si Salceda, di ba? Minessage ko po si Congressman Suansing. Si Congressman Suansing wala rin nagawa. Sabi ko, last year of January twenty twenty-three, nag-comment pa ako. Sabi ko, uh, Congressman Suansing sa kanyang Facebook post, kailan matutuloy ang hearing? Ayon sa kanya, kinancel nila at wala, hindi niya kontrolado. Si Congress, siya kasi yung nag-initiate noon, si Suansing. Siya ang nag, uh, nag-open ng, ng uh, investigation na yon. So dahil masasangkot si Liza Smugs at ang kanyang pamilya, uh, ulit-ulit kong sasabihin sa'yo, si Juvie Max kasama po dun sa mga pinangalanan, itong mga kunyari huli-huli ng Bugatti. So sino ang kalaban ng bayan? Sila. Sila ang magpapahirap sa inyo. So ang investor na Lola, salamat palangga. Welcome to, uy, congratulations ha. We have like almost two hundred subscribe. So ano, uh, paid subscribers. Okay? Tama ba ang pagkasabi ko? Yung mga nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much. Thank you for supporting my channel. Right? Kape-kape. Ayan, sabi ni Palangga. So dito niyo makikita, mga kababayan, kaya dito sa channel natin, pilit tayong binubusalan, tinatanggal ang ating mga Facebook page. Tinatamnan tayo ng mga kaso, pinoproxy tayo ng mga kaso. Mga palangga, sabi ko nga, tignan natin. <laughs> Nasa atin ang huling halakhak. Nasa taong bayan ang huling halakhak. Dahil kahit kailan, sa buong buhay ko, nilabanan ko ang lahat ng mga demonyong humaharang sa daanan ko.